Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sino ang mag-aakala na ang sana'y napakaikling 15 minutong biyahe sa karagatan patungo sa kanilang destinasyon ay siya palang maghahatid sa kanilang katapusan? Probinsya ng Guimaras, isang isla sa Iloilo na abot-tanaw lamang mula mismo sa syudad. Sa 15 minutong biyahe mula sa pantalan ay makakarating ka na sa napakagandang isla ng Guimaras. Walang sinumang nag-isip ng araw na yun na ang mangyayaring trahedya ang makukonsiderang pinakamalalang nangyaring insidente sa karagatan sa probinsya ng Guimaras. Tatlong magkakahiwalay na mga sasakyang pandagat ang tumaob at nawasak nang ito'y biglaang pinaghahampas ng malalaking alon at napakalakas na hangin. 43 ang pasaherong karga ng MV Chiche at 5 crew naman ang karga ng MV Kizia. Matapos ang 3 oras ay tumaob na naman ng isa pang motorboat. Ito ay ang MV Jenny Vince na may kargang 39 na mga pasahero. Ayon sa Coast Guard, pinahintulutan nilang maglayag ang mga motorboats na ito papasok at palabas ng Guimaras dahil sa wala namang storm signal at maganda naman ang panahon ng mga oras na iyon. Pero sa hindi maipaliwanag na kadahilanan ay bigla na lang lumakas ang alon at hangin na siyang humambalo sa mga maliliit na sasakyang pandagat na ito ayon sa mga nakaligtas sa trahedya.
Lumangoy po ako sa ilalim. Then, may nakita po akong liwanag po. Nakita po ako doon, then lumangoy ako. Sumunod ako sa liwanag. Doon ako survive ako.
Parang umiikot na hangin, gano'n.
Hindi ko man makita, pero malakas yung hangin.
Ang sanhi umano ng pagkalunod ng mga kapwa nila pasahero ay ang pagkatrap nila sa ilalim matapos tumaob ang bangka at hindi sila kaagad nakalabas dahil sa natakpan ng malapad na trapal ang kanilang dapat sanay daanan. Ang trapal na ito ang siyang nagsisilbing bubong ng mga bangka para hindi mainitan ng mga pasahero sa loob kahit na may mga nakahanda namang life jacket sa mismong bangka. Pero ilan sa mga pasahero ay nakaugalian ng hindi suot ito dahil maliban sa napakaikli lamang ng kanilang biyahe ay hindi naman kadalasan maalon sa lugar na yon, kung kaya't hindi ka mapapaisip na baka kung ano ang mangyari, kung kaya't kailangan mong isuot ang life jacket.
Sa 87 mga pasahero ng tatlong magkakaibang mga motorboats, 31 ang binawian ng buhay dahil sa pagkalunod. Samantalang tatlo naman ang idineklarang nawawala ayon sa isang survivor na nagngangalang Al. Kung hindi daw sa isang malaking punit ng trapal ay baka isa rin siya sa mga hindi pinalad. Sa malaking punit ng trapal daw siya lumagos matapos tumaob ang bangkang kanyang sinasakyan. Matapos daw siyang makalabas ay naririnig pa niya ang mga boses ng ilang mga pasaherong natrap sa ilalim na humihingi ng tulong. Maya-maya pa'y pahina na ng pahina ang mga boses na ito hanggat sa wala na raw siyang may naririnig pa. Marami sa mga nakaligtas ay ikinwento ang hirap ng kanilang dinanas habang sila'y natrap sa ilalim ng tumaob na bangka. Halos lahat sa kanila'y nakainom ng tubig dagat na may halong langis na nagmula sa makina ng tumaob na motorboat. Matinding trauma daw ang kanilang naramdaman at natatakot na silang sumakay pa ng motorboat. Kaagad na sinuspende ng Marina ang pagbiyahe ng lahat ng mga maliliit na motorboats na papasok at palabas sa probinsya ng Guimaras. Dalawang malalaking roro ang pinabiyahe para mapunan ang mga pangangailangan ng mga pasahero. Nagtaka rin ang mga otoridad sa naging desisyon ng Coast Guard kung bakit pinahintulutan pang maglayag ang MV Jenny Vince alas 3 ng hapon kahit na tumaob na ang dalawang bangka alas 12 pa lang ng tanghali. Pansamantalang naapektuhan ang turismo sa isla ng Guimaras matapos ang trahedyang yun dahil sa takot ng mga turista kahit na wala ng maliliit na motorboats ang bumabiyahe dahil kagad itong ipinagbawal at pinalitan na ng mga malalaking sakayang pandagat. Hindi pa nangyari ang trahedyang yun ay dati nang nakaplanong gagawa ng tulay na magdudugtong sa isla ng Guimaras at siyudad ng Iloilo. Pero hindi naman ito natuloy, lalo pat inabutan pa ng pandemya at umatras ang pribadong kumpanya para sana mag-finance sa nasabing proyekto. Sa ngayon ay maayos na at hindi na nakakatakot ang pagbiyahe papuntang Guimaras dahil sa malalaking barko na ang naglalayag. Pero mas maganda talaga sana kung magkakaroon talaga ng tulay para mas madali at mas ligtas ang biyahe papunta sa malaparaisong isla ng Guimaras. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.